<laughs> Ang daming ano! Ang liliit! Ang liliit!
Ayan!
Ang liliit ng ano, ng agila. Ilan sila?
Ang dami oh!
Ang dami! One, dali lang.
Hindi mo mabilang!
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen! Ang dami!
eighteen, two, four,
Ang daming agila.
eight, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, twenty!
twenty?
Eh, makikita mo?
Guma. Oh, andito na, andito nakikita sa ano.
Ay, oo, ayan.
Nakikita. Dali lang i-ano ko. I- i-highlights ko.
Ayan, nakikita ah.
Nakikita siya. Ayan, di ako binigo. <laughs>
Ayan, may malaki dun sa taas.
Oo. Saglit.
Ayan na, nakikita na nga.
Nakikita, oo. Dito lang pala sila eh. Ay. Nasaan na? Hindi ko makita. Ayun, ayun.
Ayan. Ayan o, malaki.
Oo. Kasi lumalayo na sila kapag ano eh. Nakatutok.
Parang, parang may tao pa doon.
Wala.
Kung wala. Sino yan? Dalawa. Yun, may helicopter pa. Ayan nga na.
Hayaan mo siya. Kasi pa, ah, bilis nila kasi mawala eh. Ayun na, wala na.
Mayroon pa, oh, dalawa.
Ayan na, balik na sila dun sa, sa ano. Balik na sila dun sa batuhan. Ayan, umalis na. <laughs>
Thanks for watching.
Umalis na. Basta nakatutok sa kanila yung camera.